Ah. Huh! Oh, what's up guys? Uh, magandang tanghali sa ating lahat. So ayan, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay kung saan uh, mahigit sixty years na itong inabandon. So itong bahay na to wala na nagme-maintain, na naglilinis bahay na to. Kahit araw meron nagpaparamdam. Kasi nga sobra ng haunted at parang pugara na ng mga elemento itong bahay na to. So inabandon tong bahay kasi yung may-ari wala na. Yung mga anak nila ayaw tumira dito kasi meron na silang nararamdaman at napapansin ng mga kakaibang mga pagparamdam.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin to kasi na misteryo kasama si REALGHOSTV.
So ito na nga guys, dito na tayo. So ito yung lugar guys, no? So mapapansin nyo ang mga niyog, ang liliit. Mapapansin nyo guys na pwede lang tayong kumuha ng niyog dito. Ayan o. Ang liliit ng mga niyog, no? So ang ganda dito guys, sobra. Ang ganda ng paligid, ang tanawin, yung view niya, napakaganda tignan, no? Pero paggabi, nakakatakot naman. Kabaliktaran yung resulta. Maganda sa araw, paggabi, sobrang creepy naman. Ang mga kasabihan ng mga matatanda, pag yung lugar maganda, halos nandun daw yung mga elemento na tumitira. Kasi nga, kumbaga kalikasan, doon mo makikita na merong uh, nakatira talaga ng mga elemento. Kasi para din yan silang ano eh, namumuhay sa kagubatan. Sila yung kumbaga sabi-sabi nila, pumoprotekta ng mga kalikasan, no?
Ayan. So kita nyo agad yung bahay. Yan yung bahay guys, oh. So yan ang papasukin natin ngayon. Kung kasi natatakot sila dito daw guys, hindi na sila nakapaglinis dito. Oh. Yun na nga daw yung sabi nila. I, natatakot sila, no? So ayan guys, sobrang init. Yan. Yan, ito yung lugar guys, oh. Kung, tat, kung, tut, kung titignan mo yung bahay, napaka-creepy guys, sobra. Yan oh. Titignan mo siya na maigi, sobrang creepy tignan. Yan. May sangkis pa sila dito. Ayan oh, ah. Wow. Hello, may tao ba dito? Eh, naririnig niyo yung guys. Naririnig niyo yun, parang may tumunog, di ba? May parang nahulog. Siguro baka pusa lang. So yan, papasok tayo. Ano kaya yun? Pangalawang beses ah, tumunog. Pangalawang beses. Sobra nga daw tong haunted guys. Kaya nakita niyo naman oh. Hindi, hindi na nalilinis. Yan, gumagamot na yung mga damo no. Yung mga dahon. Hello, kung mayroon man nakatira dito, pwede bang pumasok? Huwag kayong magalit ha. Ah, nagbablog lang ako dito. Gano ba ka? Wow. Grabe guys. Ramdam ko yung presensya dito guys. Sobra. Yung aura nila. Tumatagos dito guys. Tumatagos dito sa pintuan. Wow. Ang init ng panahon ha, pero ang init ng panahon ha, pero dito ang ginaw. Ayan. Parang aircon yung bahay na to. So, kumpirmado na papalibutan to ng mga elemento, mga hindi natin nakikita, no? How much sa paggabi, pag pumunta dito? Napaka-creepy talaga.
Ayan o, may naglalakad guys sa taas. May naglalakad sa taas. Grabe. Wow. May duwende ba dito na naglalaro sa itaas? O, naririnig ko po yung mga yapak niyo sa taas. Grabe guys, ang dilim dito guys. Ang dilim dito guys ah. Sobrang <laughs> dilim dito. Wait lang, kunin ko muna yung flashlight natin na panigurado na ano tayo. Oh, paparamdam agad sila guys. Kahit umaga ha. Yung balahibo ko at yung dito ko, bato. Parang naninigas. Naninigas yung bato ko guys. So ganito kahantid tong lugar guys. Sobra. Hello? Wow. Yan o. Gibang-giba na yung bahay no. Sayang yung bahay guys. Malaki sana. Pero inabandon. Yan o. Gibang-giba na talaga. Ito yung likod ng bahay guys. Wow. Huh! Galit ka ba sa akin? Ayun guys, nagalit sila sa atin. Nagalit sa akin. Nagambala natin, no? Yan. Ah, hindi po, unang-una, hindi ito sa inyong bahay na to, ah. Tinirahan nyo na lang kasi walang nakatira na dito. Pero huwag kayong magalit sa akin. Yan, nagalit sa atin guys, no? Kita nyo naman, may nahulog dun guys. Galing dun sa bubong. Yan, oh. Ito yung likod ng bahay guys, oh. Grabe guys. Okay guys, akyatin natin yung taas guys, no? Huh!
Ayan. Parang, yan, in the name of Jesus. Short prayer tayo guys. Palalim niyo ako sa dugo na banal, O God. Amen. Grabe guys. Saan banda yun? Grabe guys. Ang laki ng bahay, no? Oh. Sobrang laki guys, pero hello? Wow, nasa ibaba guys. Grabe guys, ang ginaw dito ha. Parang aircon. Grabe. Pwede bang mag-arkila dito? <laughs> Sobrang ano guys, mahangin dito. Yan oh. Mas mainit yung panahon kanina sa labas pagpunta ko. Huh! Kaya huwag ka magalit ha, hindi ko aangkin itong bahay na to. Galit sa atin, no? May ano pa sila dito, oh. Yung mga old, old, old music, no? Mga old C D. Anong tawag dito? Ayun, yung ibang-iba na yung ano talaga. Madami ba kayo dito? Na nakatira? Wow, tumatayo yung balahibo ko dito guys. Dito na part. Dito na part, oh. Yan, parang may umaano sa mukha ko, no? Parang may gumaganon, humahawak. Yan, oh. Yan, nandito kayo, no? Nagpaparamdam sila guys. Yung bato ko parang naninigas, no? Wow. So, ayan, nandito kayo. Yan, magpaparamdam talaga yan sila pag ikaw lang mag-isa guys. Grabe guys, sobrang natin itong bahay na to. Imagine nyo guys ha, kahit, kahit tanghali guys ha, paparamdam. Lalo na paggabi dito guys, sobra na.
Dami pang mga damit oh. Wow, nasa ibaba sila ha. Paparamdam. Ano to, itlog? Bala ng ano. Nasa sila sa ibaba no. Nagpaparamdam sa ibaba guys. Buksan natin no, para maliwanag yung bahay nila. Yan. Liwanag na. Yan, ang ganda ng bahay nila guys oh. Kaso nga lang, merong nagpaparamdam. Yan. So ayan, maliwanag na dito. Oh. May umiyak na bata. Saan banda yun guys? May, may bata no? Rinig niyo yun? Parang may bata no? Mag-headset kayo guys ha. Marinig kasi dito sa itaas. Saan banda yun guys? Bakit may bata dito? May bata guys no? May bata talaga guys. Narinig niyo yun guys? Ha? Parang may umiiyak. May bata nga. Wow. Sobrang haunted tong bahay guys ha. May umiiyak na bata pa guys.
Wait lang guys ah. Wait lang guys. Lalayo na to guys. Tignan natin kung merong gagalaw sa ating camera. Tignan natin guys kung gagalawin nila. Yan. Kaya mo ba pumunta rito kahit ikaw lang mag-isa, no? Kahit tanghali guys. Sobra. Kung, kung wala kang pananalig, pwede ka nilang galawin. Pwede ka nilang hawakan. Yeah, delikado. Delikado ang mga ganitong eksplorasyon. So tara guys, baba tayo, no? Baba tayo. Daming mga gamit. Wow, pinaglalaroan ako guys, oh. Yung duyan guys, gumagalaw. Yan, may espiritu ba dito na naglalaro? Grabe guys. Yan, ito yung labas nila dito guys, no? Yan, no? Ayan, ito yung bahay guys. Sobrang haunted yan guys, ah. Yan, no? So ito yung likod ng bahay. Ayan. Walang kapitbahay dito, no? Makikita mo na lang yung mga mga puno, mga dahon. Yan. Paparamdam na naman.
So yun na lang guys, comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo. Meron ba kayong nakita, napansin dito? Basta ako guys, ang masasabi ko dito, isa tong so, uh, haunted, no? Sobrang haunted dito guys. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please. Ah, kahit man lang makishare guys, share at like. Malaking tulong na po yun. And please the uh, hit the notification bell para updated ka sa mga video ko, no? So yun na lang guys, maraming salamat. God bless yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.